I'm a fool for your love. I'm a fool for your love.
Hey guys! Magandang umaga sa inyo lahat. This is Jangot Verganos and don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi ka na-update sa aking videos, sa aking mga vlogs. So mga kapatid, andito na ako sa inyong harapan. Ito ang unang-una na magbablog ako. So, sana guys, suportahan nyo ako sa mga videos na gagawin ko. At sisiguraduhin ko matutuwa kayo sa mga vlog, sa mga challenge na gagawin ko sa aking mga videos. So, sana ma-inspired ko kayo bilang isang mga mag-aaral, bilang isang mamamayang Pilipino, bilang isang tao. <laughs> Tao. Yan. So, mag-iwan lang ako sa inyo isang Bible verse, mga kapatid. Yan, magiging makata tayo ngayong umagang ito. To God gave us a spirit, not of fear, but of power and love and self-control. Oh! <laughs> So, yun nga guys, di ba tama naman yung sabi ko sa Bible verse na kailangan magmahal tayo ng ibang tao. Siyempre, binigyan tayo ng spirit ng Panginoon para i-share kung ano yung talent natin, i-share kung ano yung kakayahan natin, yung kakayahan natin magmahal ng ibang tao, magpasaya ng ibang tao. So, yun. Yun yung gagawin ko ngayong araw na ito. Yung papasahin ko kayo sa mga vlogs ko. So, mga kapatid, sana supportahan niyo ako. So, ngayong araw kasi, ang gagawin ko lang ay bibigyan ko ng tip yung sarili ko sa aking pagpasok sa mundo ng YouTube. YouTube! Yan. So, unang tip is kailangan meron akong confident. Meron akong confident, di ba? So, kahirap naman kasi yung nagbibideo ka, yung nasa harapan ka ng camera, yung wala kang confident. Yung wala kang tiwala sa sarili mo. Alam mo yung feeling na pag humarap ka sa... Oh, yun, di ba? Yung gano'n, yung type, yung gano'n. <laughs> Yung kailangan kasi, confident, ito yung kailangan ilabas mo sa sarili mo, confident. Ito yung magiging daan para umunlad ka, umunlad yung pagkatao mo. Kasi ito lang yung magiging daan para maging isang tunay na mga tao. Mailabas mo yung tunay mong attitude, yung personality mo as a person. So, yun lang. Number one, huwag kakalimutan, confident. Confident, confident. So, next tip is Be patient. Di ba, pag pumasok ka sa YouTube, magsisimula ka sa 0, 0, 0, 0, 0 views, 0, 0 subscriber. Di ba? So, talagang nakakainip. Pag pumasok ka sa YouTube, kailangan mo ng pasensya. So, kung gusto mo talagang mag-grow yung channel mo, kailangan mo ng pasensya. Para magtagumpay yung YouTube channel mo, kailangan mo ng pasensya. So, huwag ka magmadali, huwag mong bilangin yung mga numbers, huwag mong bilangin yung views, yung subscriber. Ang mahalaga, nakapagpasaya ka ng maraming tao. Nakapagpasaya ka ng mga mag-aaral, ng mamamayang Pilipino, ng mga Pinoy. <laughs> Tsaka, ang mahalaga din ay ma-inspired ka ng other people. Makapag-inspired ka ng mga taong walang tiwala sa sarili, yung hindi nila alam yung mga gagawin nila dito sa mundong ito, kung ano nga ba yung mga dapat nilang gawin ngayon. So, ang dapat nilang gawin ay talagang believing in yourself, di ba? So, sabi ko nga, ang kailangan nyo lang dito ay pasensya. So, ako magsisimula ako sa YouTube. Siyempre, magsisimula ako sa zero, ha, di ba? Sa zero, sa betlog. <laughs> Zero, itlog. Di ba? So, talagang kailangan ko ng pasensya dito. So, kailangan ko rin ng tulong nyo guys. Support nyo ako para lalo mag-grow yung YouTube channel ko. Para, yun, ayun, sama-sama tayo, di ba? So, next tip, pang third is be consistent. Be consistent, guys. Kasi, kung hindi ka maging consistent sa ginagawa mo, talagang hindi mag-grow yung channel mo. Kasi pagka consistent ka, di ba? Yung channel mo, talaga matyaga ka, ganon. Talaga ibibigay sa'yo ng Panginoon yan, kapatid. Huwag kang maggugulumihanan sa isip mo, di ba? Hindi ko alam na yung mga sinasabi ko dito. So, maging consistent ka lang. Kailangan maging tuloy-tuloy yung mga pagbibideo mo, yung pagbablogs mo. Kasi ito yung magiging daan, kapatid. Kapatid. Ito yung magiging daan para mag-grow yung YouTube channel mo, di ba? Kasi, kung tatamadin ka, wala namang ganyan, wala namang nanonood ng videos ko, wala namang nagsusubscribe sa YouTube channel ko. So, ano mangyayari, kapatid? Kailangan magtiwala ka sa sarili mo, maging consistent ka. Consistent, di ba? So, yun lang. Maging consistent tayo. Maging consistent ako para maibahagi ko sa inyo yung kaalaman ko, maibahagi ko sa inyo yung ano yung talent ko, ano yung mga kaya kong gawin. So, yun. So, next is inspire other people. Di ba? Ito naman yung mahalaga. Makapag-inspire ka ng ibang tao para, alam mo yon, yung alam na nila na wala silang tiwala sa sarili nila, na hindi na nila alam yung gagawin nila.
So, pagka sana, ang gagawin ko is makapag-inspire ako sa inyo. Sana matulungan ko kayo sa mga problema niyo. So, andito lang ako bilang isang kapatid nyo. Chat nyo lang ako. Follow nyo ako sa mga social media account ko. Andito ako para magbigay ng tips, advice sa inyo. Kasi, dito ko gagawin yung pagiging, kung gaano ko daldal sa school, syempre, dito din ako daldal sa harap ng camera. So, ang gagawin ko lang is, yun nga, i-inspired kayo para lalo kayong mag-grow yung sarili nyo, para lalo kayong mag-stand up, para lalo kayong, alam nyo, dati kasi wala naman akong confidence sa sarili ko eh. Wala akong tiwala sa sarili ko. So, pag nanonood ako ng mga YouTuber, gaya ni, talaga na-inspired nila ako na gumawa ng mga videos, gaya ni, ng talagang number one fan ko is Jamil Vlog. Jamil Vlog, Lloyd Cadena, Michelle Dee, Cong TV, yan mga Pilipino, wag na tayo lalayo sa mga Pilipino kasi mga Pilipino naman tayo, di ba? Kailangan i-adapt natin yung mga kultura na kailangan natin i-adapt, di ba? Yun, yo! Kailangan natin mag-inspire ng other people. Kasi ako naman dati, wala akong confidence sa sarili ko. Kasi nga dati, alam mo yun, yung mukha ko, panay, ganon. Panay ganon. Tapos, wala talaga akong confidence na humarap sa camera dati kasi nga, yung ipin ko kasi nga dati panay sungki. Kaya, sabi ko na, ayoko na humarap sa camera. Sabi ko ganon. Pero nung napanood ko yung mga YouTuber na talagang nag-inspire sila ng other people, sabi ko sa sarili ko, ay, ganun pala. Wala pala ako dapat kailangan ikahiya. Kailangan ko lang ay magtiwala sa sarili ko para lalo akong mag-grow, para yung attitude ko is lalong madagdagan yung mga kabutihan kaysa sa mga kasamaan ng mga nagagawa ko. So, yon, mula noon, mahilig na ako mag-selfie, hindi na ako nahihiya, kahit ano man yung sabihin nila, kahit may sukli man ako, may tigyawat man ako. Basta ang mahalaga, nasa harap ako ng camera. Kasi ito yung gusto ko eh. Ito yung passion ko. Ito yung gusto ko, yung nakaharap ako sa camera, gusto ko yung nagsasalita ako, nagbibigay ako ng advice. Yun, yung nagsiselfie ako. Tapos i-follow nyo rin ako sa TikTok, guys. Jangot. Ang pangalan ko doon. So, yun na nga. Gustong gusto ko talaga to eh. Ito yung passion ko. Alam ko dito ko makikita yung sarili ko. Dito ko makikita yung kung sino talaga ako. Para, oh, wag na tayo magka-plastic. Para kumita rin, syempre. So, kailangan may mga pangangailangan din naman ako, <laughs> syempre. Pangbayad ng kuryente, panghulog ng motor, yung pagkain namin sa araw-araw. Syempre, hindi naman yun yung iisipin ko. Yung iisipin ko, yung kung paano kayo mapapasaya, kung paano kayo mai-inspire sa mga ginagawa ko. So, ang panghuling tip is, Believing in yourself. Ito yung pinakamahalaga. Believing in yourself. Magtiwala ka sa sarili mo. Magtiwala ka kung ano yung kaya mong gawin. Kasi di ba nga sinabi ko na na ito yung magiging daan para mag-grow kayo bilang isang tao, yung attitude nyo. At madagdagan yung mga kabutihan na ginagawa nyo. So, yun lang. Mga may natutunan kayo sa mga pinagsasabi ko na sana may kwenta naman para sa inyo, no? <laughs> So, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo yung video na to, don't forget to like and share para naman makita rin nila yung mga kung ano rin mga pinagsasabi-sabi ko dito. Malay nyo, sana ma-inspired ko kayo, ma-inspired ko yung ibang tao na kung gusto nyo magsimula din na mag-vlog, halika na, sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo na pumasok sa mundo ng YouTube. Di ba? Kasi ito na lang yung gagawin natin dito. Pagpawala ng stress, pagod mo sa eskwelahan, di ba? Ito yung kung talagang gusto mo, yung talagang humaharap ka sa camera. Talagang gawin mo, guys. Gawin mo, kapatid. Ito yung daan para maipakita mo sa buong mundo kung ano talaga yung kaya mong gawin. This is Jangot Verganos. Ito ang aking unang vlog. Sana magustuhan nyo and like and share and don't forget to subscribe para lagi kayo na-update sa aking mga vlogs. Bye guys! Bye!
I'm a fool for your love.